Noong August 2, 2025, idineploy ni US President Donald Trump ang dalawa sa kanilang US nuclear submarine patungo sa mga strategic location na malapit sa Russia. Ang galaw ng mga US nuclear submarines sa mga piling rehiyon ay nagpapakita ng pagre-reposition ng Amerika para magkaroon sila ng striking distance sa mga key target location sa Russia tulad ng North Atlantic, Arctic, malapit sa northwest ng Russia at maging sa North Pacific kung saan pwedeng umatake ang US submarines sa mga strategic assets ng Russia kung kinakailangan. Bakit nga ba nagsasagawa ng mga ganitong hakbang ang Estados Unidos? Tuluyan na nga bang sisiklab ang digmaan sa pagitan ng Russia at ng Amerika? Ano ang magiging epekto nito sa katahimikan ng buong mundo? Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, baka naman pwede kang mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Bagamat nananatiling sikreto ang eksaktong plano ng pag-atake, malinaw naman ang mga strategies at papel ng United States sa pagpigil sa digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine na tumagal na nga ng ilang mga taon. Ang pangunahing misyon ng US submarines ay nuclear deterrence at ang kakayahan na magsagawa ng second strike. Ibig sabihin, kung sakaling magkakaroon ng matinding pagkatalo sa mga unang pag-atake ang US, may sapat pa rin silang bilang ng mga submarines within a striking distance na may kakayahang magsagawa ng mga retaliatory strikes. Ang mga underwater vessels na ito ay hindi nakadisenyo para magsimula ng mga pag-atake. Bagkus, umiikot at nagpapatrolya ito sa paraan na hindi madedetect ng kalaban ang kanilang lokasyon. Dahil sa strategy na ito, nagdadalawang isip ang maraming mga bansa na magsimula ng isang nuclear war laban sa Amerika. Ang Ship Submersible Ballistic Nuclear o SSBN ay dinideploy mula sa mga base katulad ng Kings Bay sa Georgia at Bangor sa Washington. Pero kapag nasa ilalim na ito ng karagatan, tahimik at pasikreto na itong gumagalaw para magpatrolya at pumosisyon ng hindi nalalaman ng kalaban. Madalas na nagpapatrolya ang mga US nuclear submarines sa international waters sa bahagi ng North Atlantic, Arctic o maging sa North Pacific. Ang lahat ng ito within missile range lamang sa mga target locations sa bansang Russia. Very unpredictable ang galawan at talaga namang napaka-imposible para sa Russian Naval Forces na madetect ito.
Sa pagpasok ng buwan ng Agosto, taong kasalukuyan, dahil sa mga banta ng nuclear war mula kay former Russian President at Deputy Chairman ng Russian Security Council na si Dmitry Medvedev, inanunsyo ni US President Donald Trump na inilapit na ng Amerika ang dalawa sa kanilang US nuclear submarine within a striking distance sa Russian territory. Tila frustrated na nga ang presidente ng Amerika dahil sa patuloy na pagbaliwala ng Russia sa usapin ng peace talks na naglalayong tapusin na nga ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Una nang nagbigay ng ultimatum si Trump sa Russia na kung hindi tututugon sa ceasefire hanggang August 8, 2025, mag-i-impose ang US ng malawakang economic sanctions sa kanila. Nang sumunod na araw, sumagot si Medvedev na ang banta ni Trump ay isang hakbang patungo sa isang malawakang digmaan. Ayon kay Donald Trump, ang hakbang na ito ay bilang paghahanda sakaling tototohanin nga ng Russia ang mga banta nito. Hindi naman binanggit ng US President kung anong uri ng mga submarine ang kumikilos sa ngayon at kung saan ang eksaktong lokasyon nito. Maging ang Pentagon, tikom din ang bibig at hindi nagbibigay ng karagdagang mga impormasyon tungkol dito. Sa kanyang pagtakbo sa pagkapangulo, ipinangako ni Donald Trump na tatapusin niya ang Russia-Ukraine war sa loob lamang ng 24 oras. Gayunpaman, pagkatapos ng napakaraming pakikipag-usap kay Russian President Vladimir Putin, hindi pa rin nagkakaroon ng linaw ang nasabing ceasefire. Ang US Navy ay mayroong tatlong uri ng submarines. Ang lahat ng ito ay nuclear-powered, subalit isa lamang ang may kakayahang magdala ng nuclear weapons. Isa sa mga ito ay ang 14 Ohio-class ballistic missile submarines o mas kilala sa tawag na Boomers. Ito ay nakadisenyo para sa mga stealth and precise delivery of nuclear warheads. May kakayahan itong magdala ng 20 Trident ballistic missiles with multiple nuclear warheads. Ang Trident ay may attack range na 4,600 miles o tinatayang 7,400 kilometers. Ibig sabihin, hindi na kailangang lumapit pa ng mga US submarines na ito sa Russia para magsagawa ng pag-atake. In fact, kayang-kaya nilang umatake gamit ang US subs kahit mula sa Pacific, Atlantic, Indian o maging sa Arctic Ocean. Ang SSBN ay isang napakalakas na nuclear deterrence at inaasahang kayang mag-survive sa mga first strikes mula sa kalaban. Ang Boomers ay nasa 560 feet o 170 meters long. Ang Ohio-class submarines na ito ay may tinatayang 159 crews at may bilis na kayang umabot sa 23 miles per hour. Noong 1990s, sinabi ng Pentagon na hindi kailangan ng US Navy ng napakaraming mga Ohio-class SSBN sa kanilang nuclear deterrent missions.
Dahil nga rito, apat ang na-convert bilang guided missile submarines o SSGN. Pareho ang specs nito sa Boomers pero imbis na Trident ballistic missiles, bitbit nito ang mga Tomahawk cruise missiles. Sa katunayan, 154 Tomahawk ang kaya nitong dalhin na mayroong high explosive warhead up to 1,000 pounds at may range na 1,000 miles. Kaya ring mag-transport ng US troops ng SSGN na pwedeng magsagawa ng mga clandestine o secret missions gamit ang mga lockout chambers na pinaglalagyan noon ng ballistic missile tubes. Ang galaw ng SSGN ay maituturing din bilang highly classified. Gayunpaman, may mga pagkakataon na inaanunsyo ng US Navy ang kanilang presensya sa isang magulong lugar para mag-project ng military strength bilang message of deterrence. Isa pa sa mga underwater vessels ng US Navy ay ang Fast Attack Submarines. Ito ang bumubuo sa malalaking bahagi ng US Navy submarine fleet. Ang mga assets na ito ng US ay nakadisenyo naman para maghunting at magwasak ng mga submarines ng kalaban at maging ng mga barko gamit ang kanilang torpedoes. May kakayanan din itong magsagawa ng mga pag-atake sa mga land-based targets gamit ang mga Tomahawk cruise missiles katulad ng ginawa na pag-atake ng US Navy sa Iranian nuclear sites noong June 21, 2025 sa tinaguriang Operation Midnight Hammer. Dito nga ay naglunsad ng tinatayang 30 Tomahawk missiles ang US submarine kung saan tinarget nito ang mga nuclear facilities ng Iran sa bahagi ng Natanz at Isfahan. Ang mga fast attack submarine ay may tatlong version: Virginia, Los Angeles at Seawolf classes. Ang Virginia class ang pinakabago at pinakamoderno. 23 submarines ang ikinumisyon ng US Navy noong July 1. Ang Los Angeles naman ang pinakalumang modelo ng US Fast Attack Submarine. Mayroon din itong 23 submarines in service sa kasalukuyan. Samantala, ang Seawolf naman ang itinuturing na pinakamaliit sa lahat ng US submarine fleets. Kung magkakaroon man ng nuclear war, hihintayin muna ng submarine commander ang isang coded launch order mula sa matataas na mga opisyales. Pagka-receive ng launch codes, pwedeng magpalipad ng missiles mula sa ilalim ng tubig ang US submarines at tatamaan na nga nito ang target sa loob lamang ng ilang minuto depende sa layo. Ang US Counter-Force Strategy ay nakafocus sa pag-target sa mga missile silos, submarine bases, airfields ng bombers at command centers ng Russia. Mahalagang tandaan na pinapahalagaan ng Estados Unidos ang retaliation kaysa sa unang pag-atake.
Magpi-preemptive strike lang sila kung malinaw na may paparating na pag-atake o kung kailangan para maiwasan ang lubusang pagkatalo. Ang US at Russia ang sinasabing nagtataglay ng 87% ng kabuuan ng nuclear weapons ng buong daigdig. Ang geopolitical rivals na ito ay mayroong 83% nuclear warheads na nakahanda para sa digmaan. Sa kabila ng post-Cold War reductions, nananatiling napakataas ng level ng nuclear arsenals ng dalawang mga bansang ito. As of January 2025, sinasabing may 9 na bansa ang nagtataglay ng halos 12,241 nuclear warheads. Ayon sa mga non-profit armed control associations, nakapag-deploy ang US ng 1,419 habang 1,549 naman sa Russia sa missiles and bombers nito. Unang nagsagawa ng nuclear test explosion ng Amerika noong July 1945. Makalipas lamang ang isang buwan, dito na nga naganap ang pagbabagsak nito ng dalawang atomic bomb sa dalawang Japanese cities, ang Hiroshima at Nagasaki. After 4 years, ang Soviet Union naman ang nagsagawa ng kauna-unahan nitong nuclear weapon testing. As of 2025, may 71 submarines ang US Navy at lahat ng ito ay nuclear-powered. Ang Russia naman ay may 30 nuclear-powered submarines kabilang na ang 10 SSBN, pinaghalong modern Borei at older Delta IV classes na may kakayahang magdala ng Bulava missiles. Taong 2017, sa unang termino ni Trump, nag-deploy na rin ito ng dalawang nuclear submarine sa Korean Peninsula, isang hakbang na tila nakabawas sa tensyon sa pagitan ng US at North Korea. Na kalaunan, sa kauna-unahang beses ay nakipag-meeting si North Korean leader Kim Jong-un kay Donald Trump. Sa ngayon, umaasa ang US na ang hakbang na ito ay magdudulot rin ng kaparehong resulta. Gayunpaman, para sa ilang mga eksperto, ang hakbang na ito ni Trump ay malabong magpabago sa isip ni Putin hinggil sa usapin ng ceasefire agreement sa Ukraine. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. Para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.